Ayan pala, mga tupad pala yung mga yan. Ayan sila, oh, mga tupad.
Quezon City Chapter.
Ah, isang bansa, Pilipino, Quezon City chapter. Oh.
Si nanay, oh.
Oh, sali tayo tas dito.
<laughs>
Oh, para malibang. Dapat si nanay ganyan sumali, maingay, maano pa naman yung kwento, sayang talaga si nanay, no?
Matatanda na, oh, karamihan.
Oo, oh, yan. Oh, may isa pa rito.
Ito siguro leader nila.
Baka yun ang leader nila. Masaya dito, oh.
Kahit matatanda, kahit
Sa tulay. Oo, sa tulay ng ano, Batasan, oh.
kahit mga lalaki.
Oo, may lalaki din. Oh, yan sila, oh. Pagkatapos sila magkuha ng damo, ayan na.
Kakain na sila.
Yan ang tawag sa kanila, yung grupo na yan, tupad. Dito sila sa ano, na assignment sa ilalim ng tulay. Nakakatuwa naman. Ayan tas, oh, yung guhit na yan, oh.
Ay, oh, yung level ng tubig.
Pag lumagpas ka ng seven, medyo warning na siguro. Ayan sila, oh. Ayan. Nakakatuwa. <laughs> Tupad. Ano ng government.
Yung mga pamaskwen ngayon, no?
Oo. Ayan sila. Ito sila. Ay, leader nila. Oh. Sila ano ng Quezon City.
San Mateo Bridge.
San Mateo Bridge. Oh, kay ni nanay, oh. Cleanliness ng ilog. Cleanliness daw ng ilog.
San Mateo Bridge!
Quezon City, San Mateo Bridge.
Oh, jogging, jogging, jogging pa tayo. Ano?
Mainit na.
Hanggang doon, pauwi, paikot.
Dito na tayo, di ba? Kabila.
Hala, tinatamad ka na. Paano ka tayo pa- matatagtag ang sugar?
Tuyo na pa ako tagtag. Basta ako tubig ko na tuyo na.
<laughs> Ang cute nila, no?
Kami po.
Ayan, ang saya-saya nila, oh. Ang saya-saya nila. Tupad. May matanda rin. Dapat ganyan pag mga may edad na, enjoy-enjoy na lang. Yan, may libangan na, kikita pa siguro kahit papano. Oh, dito sila na-assign, no? Yan. Sa Batasan San Mateo Bridge.
Lahat pala ng mga tubig sa Metro Manila dito sa Marikina dumadaan, no?
Oo, yung lahat ng ano, kaya yung sa Marikina, mm.
Ilog Pasig, no?
Ayan ang leader yata nila, oh, si Kuya. Okay. Takbo ulit.
Ang baho naman dito, te.
Eh, siyempre yung i- ilog.
Hindi, baka may mga patay dyan tinapon.
Ito, oh. Maganda rito. Ay, oh. Parang akala mo ano, ba't parang may ganun, tas parang may ganun.
Alright.
Yung kahoy, yung semento na nakaganon, oh, parang may
Bridge nga, yan na ano, natumba.
kahoy ba yan?
Bridge, natumba sa baha.
Ay! Oo, no? Na ano. Ito na kami ulit, tatakbo ulit.
Sa lakas ng tubig.
Pwede pa yun, medyo mano-ano yung araw. Kumilimlim. Sayang pa eh.
Eh, tawa-tawa, oh. Sa ano, dengue.
Takbo-takbo ulit. Saan?
Yan, oh. Ito.
Ano tawag dyan?
Tawa-tawa.
Ano yung kinaka niluluto din yan? Ito.
Nilalaga para sa dengue.
Ah, pag may dengue.
Oo. Pang paano ng lek ng dugo.
Ah. Ay, ito sa daming talahib, oh.
Kamerahan mo nga ako dyan sa... Te, kamerahan mo nga ako dyan sa taas.
O, sige, akit ka doon. Kaya mo? Sige, takbo ka nga.
May hawak pa akong talbos.
Kaya mo yan. Hindi naman to. Sige nga, subok ba? Ano naman yan? Rap. Oh.
Yung may tuma... Ano, dito oh. Ano ng...
Sige.
Ano?